Kami kukuha ng kangkong. Oh, bunga ng mangga. <laughs> Diyan kami kukuha. Oh, ito, malaki yung puno ng pepper tree. Pwede nang gawin, ano to, kama. Yan. Punta kami doon, kukuha kami ng kangkong. Oh, putik. Oh. Nandun kami sa kabila kanina. Yan. Medyo malayo yung pagkuhaan ng ano, kangkong. Masakit naman itong ano. Oh, matigas yung lupa. Oh, ayan na yung kangkong. Ang dami. Diyan lang pala sila. Woo, doon.
Ay ba ito, balangig? Kape ala makilnat. Oh. Kat aduor ni, kat pano?
Kangkong dito hanggang doon. Oh. Kita nyo? Yan. Libre na yung ano, salad. Kangkong salad. Yung pangsigang, masarap din.